Ano nakakapangit? Ano nakakapangit? Hindi naman peanut butter yan.
Ano?
O ba't siya?
Nakakapangit ang peanut brittle ito. Eh, dati ng pangit yan eh. Oh, yeah.
Hindi naman kumakain pa yung peanut butter, o pangit na nga.
Ah. Oh. Parang gung parang gunggong lang, no? Oh. Mm. Mm.
Kami?
Matamis, matamis parang peanut brittle, no?
Mm, kami.
Ang ganda yung motor ko eh.
Mm, matamis nga.
Pag-show mamaya to. Ano kinakain mo to? Peanut brittle.
Mm. Ah.
Yun,
Anong kinakain nyo?
hindi mo nakikita, peanut brittle?
Peanut brittle. Oh!
Bakit?
Wala kang ambag dito. Tsaka bawal to sa bata.
Mm.
Matamis to.
Tikman ko lang!
Di ba mataas yung sugar mo?
Di ba mataas yung sugar mo?
Oo nga.
Eh di, bumaba ng konti.
Ay, uh, ba bawal sa'yo.
Konti lang eh.
Tapusin mo muna yung nililinis mo.
Huwag ka.
Ali, konti lang, konti lang, konti lang.
Hindi. Alam mo, hindi ka na, hindi ka nalalaki pag kumain ka ng matamis.
Tikman ko lang!
Nga, oo nga.
O, di ba?
Oo, baka masugat ka na ng konti, hindi na gumaling yan.
Ali, saka, naka, hindi yun, pangit yun sa ano, pangit sa, sa katawan.
Pangit talaga yun sa katawan mo.
Pangit sa katawan? O ikaw, gwapo ka ba?
Hindi ba yung pangit, hindi naman mataas yung sugar ko.
Ba, di naman ako bawal sa matamis ha. Wala na yung sugar ko.
Bawal ka sa matatamis. Mataas yung sugar mo, sabi ng nanay mo.
Ah, Dagol, huwag matigas ang ulo. Tignan mo ako, pag hindi ka pinagpapawisan, bawal ka sa matamis.
Sinong bawal yan? Kumakain ako dyan.
Hmm.
Kala.
Ba,
Uy, kumakain ako dyan. Kala nyo.
hindi, ba, bawal, bawal nga sa ba,
Bawal nga sa'yo, hindi ka nalalaki.
Kumain na ako ganyan.
bawal sa ba. Kumain, kailan ka kumain? Eh, ngayon nga lang nga kami nagka-deliver.
Ngayon lang kami binigyan ng ganito, galing pa ng ano yan, United States of Baguio.
Sabado pa ako kinain yan.
Wala, bawal sa yan, saka,
Bawal sa'yo yan, hindi pwede talaga.
Bawal, bawal.
alam mo, Dagol, huwag matigas ang ulo. Ah. Saka pag kumain ka ng brittle to, nakakapangit to.
Ano nakakapangit? Ano nakakapangit? Hindi naman peanut butter yan.
Ano?
O ba't siya?
Nakakapangit ang peanut brittle ito. Eh, dati ng pangit yan eh. Oh, yeah.
Hindi naman kumakain pa yung peanut butter, o pangit na nga.
Ah, siyempre, kami matanda na kami. Sa'yo bawal yan.
Bawal yan sa'yo.
Bawal sa'yo, kulit-kulit mo.
Konti lang.
Hindi nga pwede tataas si sugar mo, baka masug ka, makagat ka lang ng langgam.
Kunti-kunti lang. Hindi na ako kumayap.
Magsusugat ka, ay, hindi nakakayap yun.
Hmm.
Basta, huwag mong bibigyan, ha?
O yan, nabuksan ko na.
Oh, sa atin na lang. Sa, oh, bawal ka dito, bata ka pa. Matigas ang ulo.
Ay, oo nga pala. Sa'yo na lang yan.
Bigla yata nagbagong ihip ng hangin, ha?
Eh, talaga naman sa amin to eh.
Sa amin naman talaga, hindi nga mo talaga bibigyan, eh.
May naalala pala ako, siya pong niro. Namatay ng kumain ng peanut butter, namatay.
Ano? Oo nga pala, no?
Oo nga pala.
Oo nga pala, napatay si Apong Hero, no?
Ay, ay, ikaw na lang, ikaw sa'yo na lang yan.
Uy, hindi saka, okay na ako nito.
Hindi ako kakain.
Sa'yo na lang. Ay, busog na ako.
Hindi, sa'yo na ako.
Ay, di.
Konti pa lang naman nakain ko eh.
Sa'yo na. Yeah, nagpapaubayan na ako sa'yo eh.
Kakape na lang ako, okay na sa kape.
Hindi sa, hindi saka, busog na ako. Sa'yo na lang yan.
Huwag kayong mag-away! Sa akin na lang.
O, sige.
Ibigay ko sa aso ko.
O, sige ah.
Sige. Ingatan mo yan, ha?
Bah. Kinuha niya yung peanut brittle, papakain sa aso. Di na, di naman, di naman, di naman namatay sa,
Ta hindi naman. Hindi, tsaka yung aso, hindi naman kumakain ng peanut brittle eh.
di naman namatay sa peanut brittle si Apong Hero, di ba namatay sa aksidente?
Accident, diba? Ay, oo nga pala, no?
Oh.
Dinala pa siya sa ospital nun eh.
Meron lang siyang hawak na peanut brittle. Nahawakan niya pero na aksidente.
Oo, pa pa padala, padala niya sa apo niya yun eh.
Putik na budol na naman tayo dyan.
Nautakan na naman tayo.
Hoy!